Ayan, live po tayo ngayon dito sa may Zulueta, papasok ng Zulueta Subdivision dito sa barangay ah uh, Kawayan Bugtong. At nakikita po natin isang ginang, nako, sinasabi na hold up. Kaya, at nandito na rin po ang ating mayor. Tatanungin natin si mayor, nauna sa akin kasi ito eh. Alamin natin yung pangyayari. Ayan. Mayor! Mayor!
Oh, yeah. Ano yan?
Eh, nauna ka sa akin eh.
Ano ba yan?
Ano ba yung ano? Ano ba yung uh, pangyayari? Hold up ba? Na hold up?
Na-hold up yung aking inaanak na konsehala ng Bunol.
Ay, anak mo.
O inaanak ko sa Bunol.
Si taga saan po?
Elma Apostol. Bunol.
Bunol.
Oo.
Magkano yung na-hold up?
Mm, four point two daw.
four point two po nila.
four point two million?
Oo. Million.
Million pesos.
Oo.
Paano nangyari?
Eh, hindi ko alam. Sa kanya, kadarating ko lang.
Kasi, uh, pwede malaman. Pwede, paano po, ano po nangyari, uh, ate?
Hindi ko alam. Rumisponde lang ako rito para na dito sa nangyaring ito.
Na-flat, na-flat po yung sasakyan namin.
Ha?
Yung asawa ko po bumaba para maghanap po ng gagawa po dyan sa sasakyan. Tapos nung nandyan po ako sa loob, nakalak po lahat ng pintuan. Nakita ko po sa may side mirror may itim na kotseng dyan sa likod na huminto. Nung pong nakita ko yung mga lalaking nakaitim na, na, naka-face mask, kinabahan na po ako, nilak ko po yung mga pinto. Kaya lang po, tinutukan po ako ng barel. Kung hindi ko po bubuksan yung pintuan, baka po patayin na kung binuksan ko po yung pintuan. Kinuha po nila yung pera.
So, kanina lamang yon.
Kanina lang po.
Mga ilang minuto o oras na nakalipas.
Mga thirty minutes na po siguro.
thirty minutes pa lang. So, uh, ate, bakit po kayo may dalang uh, ganong kalaking pera? Meron kayong bibilhin o ano?
Ah, binayaran po yung bukid namin. Paunang bayad po ng bukid namin.
Ayun. Meron po kayong hawak na pera dahil sa binayaran ng bukid po nyo. Ayan. O sige.
Eh, galing ka lang sa amin, di ba?
Ah, natatanda mo kung ilan yung ta tao na dalawa nakasakay po ng kotse.
Dalawa lang po yung, opo, kotse po na itim.
Anong, natatanda mo yung tipo ng sasakyan?
Parang Toyota po eh. Ang bilis po ng pangyayari.
Toyota na itim. Opo, opo. So, tinutukan po kayo. Ah, um, Maxi, no. Anong klaseng baril?
Hindi ko na po na ano.
Hindi mo na na. Ayan, o sige. O sige po, ate.
Kinuha nila yung susi. Kinuha nila yung susi. Kinuha nila yung cellphone ko.
Ayun.
Lahat kinuha nila, susi, cellphone.
Ah, sige, sige, oh, sige. Okay, okay. At ah, ate, salamat po ha, sa panayam. Okay, okay, okay. At eto, lalayo na tayo at ah, tatanungin eh.
Huwag lalabas. Huwag lalabas, huwag lalabas.
Tatanungin yung ano.
Ano?
Po, ay, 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 ay. Okay. At so, hanggang dito na muna at uh, iniimbestigahan po ng mga kapulisan itong ah, pangyayari.
Kamag-anak, kamag-anak natin yung
Okay.